Hola amigos, ¿cómo están? ¿Qué hay de nuevo? Buenos días, buenas tardes y buenas noches a todos mis compatriotas donde sea que ustedes estén. Bienvenidos de vuelta a mi canal. Si eres nuevo, bienvenido a mi canal. Kamusta mga Lodi? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Ito po yung ikatlong bahagi ng pangalawang pangkat ng mga pawatas na nagpapakita ng pagbabago sa tangkay o takdan. Handa ka na ba? Tara na! Ang unang pawatas ay defender. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ipagtanggol o iprotekta. Yo defiendo, tú defiendes, él o ella o usted defiende. Nosotros o nosotras defendemos, vosotros o vosotras defendéis, ellos o ellas o ustedes defienden. Yo defiendo a mi familia. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ipinagtatanggol ko ang aking pamilya. Tú defiendes tus ideas. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ipinagtatanggol mo ang iyong mga ideya. Moving on, next one. Ella defiende a sus amigos. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ipinagtatanggol niya ang kanyang mga kaibigan. Ang sunod na halimbawa, usted defiende la verdad. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ipinagtatanggol mo ang katotohanan. Nosotros defendemos nuestro hogar. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ipinagtatanggol namin ang aming tahanan. Bagong salita po, hogar, tahanan. Vosotras defendéis vuestra cultura. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ipinagtatanggol ninyo ang inyong kultura.
Ellos defienden su territorio. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ipinagtatanggol nila ang kanilang teritoryo. Ang sunod na pawatas ay ang pawatas na empezar. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay magsimula o umpisahan. Yo empiezo, tú empiezas, él o ella o usted empieza. Nosotros o nosotras empezamos, vosotros o vosotras empezáis, ellos o ellas o ustedes empiezan. Yo empiezo mi trabajo temprano. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay sinisimulan ko ang aking trabaho ng maaga. Tú empiezas la clase a las 8 de la mañana. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay sinisimulan mo ang klase alas 8 ng umaga. Usted empieza la fiesta. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay sinisimulan mo ang handaan. Nosotros empezamos el proyecto hoy. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay sinisimulan namin ang proyekto ngayong araw. Vosotros empezáis la reunión. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay sinisimulan ninyo ang pagpupulong. Ellos empiezan a practicar baloncesto. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay nagsisimula silang mag-ensayo ng basketball. Ayos! Ang susunod na pawatas ay ang pawatas na encender. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay buksan, sindihan, o painitin. Yo enciendo, tú enciendes, él o ella o usted enciende. Nosotros o nosotras encendemos, vosotros o vosotras encendéis, ellos o ellas o ustedes encienden. Yo enciendo la luz. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay binubuksan ko ang ilaw. Tú enciendes la computadora. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay binubuksan mo ang panuos. Él enciende la televisión. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay binubuksan niya ang telebisyon.
Nosotros encendemos las velas. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay sinisindihan namin ang mga kandila. Vosotros encendéis la estufa. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay binubuksan ninyo ang kalan. Ellas encienden las velas de la torta. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay sinisindihan nila ang mga kandila ng cake. Bagong salita po, la torta. Ang ibig sabihin niyan ay ang cake. Entender, umintindi o maintindihan. Yo entiendo, tú entiendes, él o ella o usted entiende. Yo entiendo la lección. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay naiintindihan ko ang aralin. Tú entiendes las instrucciones. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay naiintindihan mo ang mga tagubilin. Él entiende el problema. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay naiintindihan niya ang problema. Ella entiende a su madre. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay naiintindihan niya ang kanyang ina. Usted entiende la situación perfectamente. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay naiintindihan mo po ng lubos ang sitwasyon. Nosotros entendemos la tarea. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay naiintindihan namin ang takdang aralin. Vosotros entendéis el idioma castellano. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay naiintindihan ninyo ang wikang Kastila. Ustedes entienden cómo la máquina funciona. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay naiintindihan ninyo kung paano gumagana ang makina. Fregar. Ang ibig sabihin niyan ay maghugas, magkusot, maglinis, o maglampaso. Yo friego, tú friegas, él o ella o usted friega. Nosotros o nosotras fregamos, vosotros o vosotras fregáis, ellos o ellas o ustedes friegan. Yo friego los platos. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay naghuhugas ako ng mga plato.
Tú friegas el piso todos los días. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay naglalampaso ka ng sahig araw-araw. Él friega la cocina. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay nililinis niya ang kusina. Usted friega los vasos con cuidado. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay hinuhugasan mo ng maingat ang mga baso. Nosotras fregamos los platos juntas todos los días. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay naghuhugas kami ng mga plato ng magkasama araw-araw. Vosotros fregáis las cucharas muy rápido. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay mabilis na mabilis kayong naghuhugas ng mga kutsara. Ang pinakahuli pero importante din, ellos friegan los platos juntos. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay sabay silang naghuhugas ng mga plato. Bueno, el video termina aquí. Gracias por ver. No te olvides de darle me gusta, suscribirte y compartir el video. Nos vemos muy pronto. Adiós.